Yan.
Be, patanawa ko. Di iing ana pa na. Si Awa. Di bis tok tok. Lin, ato diha. Diri diha.
Ayan, mga kalalabs ko, yun yung ano, yung Barangay Triana, mga kalalabs ko. Nandito tayo sa kabilang side, mga kalalabs ko. Yun doon kasi dati may video na ako doon. Nakunan ko na yun dati, yung dungdulong na yun. Yan. Yung mga video ko doon. So, nandito ngayon tayo sa ano, nandito tayo sa ano, Barangay Triana. Front, ano to ng Barangay Triana. Ito yung Barangay Triana. So, nandito tayo sa pinakatuktok ng bukid or bundok nila. So, manood tayo ng sunset, ano, mga kalalabs ko. So, yun yung kabilang side naman, mga kalalabs ko, yun yung ano, Barangay Magallanes. Yun. Barangay Magallanes at saka Barangay Lugsongan. So, punta tayo doon, mga kalalabs ko, sa may kabilang ano, doon sa kabila. Doon din makikita yung, nandun na yung, kaso lang medyo hindi siya makikita masyado. Malabo na sa ano. Doon naman yung kabila, yung Bohol, Maasin, Padre Burgos, o yung iba pang mga ano, Pasugod, ganyan. So, kanina, mga kalalabs ko, pagpunta namin, nag-shortcut kami. So, doon kami, mga kalalabs ko. Doon kami banda, oh. Doon. Doon sa side na yon. Napakatarik doon, mga kalalabs ko, kaya nag-off cam ako. Dito na ako nag ano, kasi <laughs> takot ako duman gawa ng tarik nga. Ayan. Ayan. So, ikot tayo, mga kalalabs ko, dito sa ano. Ayan. Yung ano na isla. Isla Limasawa, Southern Leyte. Pag titingnan nyo to sa map, napakaliit lang. So, dito tayo, mga kalalabs ko. Ayan. Ayan. Barangay na yung mga kalalabs ko, barangay. So, matakotin tayo sa tarik, ha. <laughs> Ayan, ang ganda pala, mga kalalabs ko. Oh. Ayan. So, may kasama ako. Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan, palubog na ang araw, mga kalalabs ko. Ayan, palubog na. So, yung natatanaw nyo, yan yung Bohol dyan. Then, Maasin. Then, Padre Burgos. Tapos, Paliloan na yung banda doon. So, yun yung Barangay Triana. Yan. Yung natatanaw natin, mga kalalabs ko, Barangay Triana. Oh. Ayun yung kalsada na yun. Zoom natin, ha.
Para makita nyo. Yung kalsada na yon, yun yung dyan tayo kanina nang galing. Yan. Yung isa naman, yun, so pa natin ha. Yung isang kalsada naman, nandyan yung tatay ko nakatira. Yan. Yan. O, di ba ang ganda mga kalalabs ko? First time ko nakarating dito mga kalalabs ko, buhat nang umalis ako ng isla. Ayan. Ayan ang kabuuan, iikot ko kayo ha. Kabuuhan ng isla. Ayan. Dahil isla, back to back ang dagat. Kasi nandito tayo sa dagat eh. Yan. Yan ang isla. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa akin, paki-subscribe naman mga kalalabs ko. Paki-like and share na lang mga kalalabs ko ha. Maluoy maawa. <laughs> Ayan. Ayan. So, tambay tayo dyan ng sandali. Yung mga ano na yan mga kalalabs ko. Ayan. Tingnan natin kung makita natin ha. Yung mga bangka na yan mga kalalabs ko, yun yung sinasakyan namin. Halimbawa, tatawid kami papunta ng Padre Burgos, dyan naman ang daan. Yan. Diyan kami namamaybay hanggang makakarating kami doon. Doon na yun. So, palubog na si Haring Araw mga kalalabs ko. Yun. Yun yung side na yan. Di pa ako nakarating yan. Yan naman ang, yan dyan, yung side na yan. Yan, yung side na yan. Yan naman ang barangay Tigib. Hanggang doon yan. So, hindi pa ako nakarating din dyan. Sana one time makarating tayo mga kalalabs ko. So, mamaya, pagpalubog na talaga yung araw, tutukan natin yan dyan. So, ayan ang barangay Triana, Kabulihan, Triana, Isla Limasawa, Southern Leyte. Ayan. Yan, sa gusto pa lang mamasyal mga kalalabs ko, i-search nyo lang mga kalalabs ko, makikita nyo na. At doon nyo maano kung paano pumunta rito mga kalalabs ko. Napakaganda rito mga kalalabs ko sa isla na to. <clears throat> Ayan, sa gustong mamasyal dito, ayan, mai-enjoy talaga kayo sa kagandahan ng isla mga kalalabs ko. Ayan. White sand sila mga kalalabs ko. White sand. Ayan, nabubulol na naman ang host nyo, no? Ayan. So, tingnan mo yung mga kalsada. Oh, kitang-kita yung kalsada. Ayan. Ayan, ang kabuuan ng Isla Limasawa.
Kanina mga kalalabs ko, nauuhaw kami. <laughs> Tapos sabi ng kasama ko, kumuha daw kami bayabas. Sabi ko, Diyos, nakakuha din naman ako dalawang piraso. Ito yung ano, isa. <laughs> Hinawakan ko yung ano ko, sombrero ko kasi mahangin. Mahangin, nandito tayo sa tuktok. So, titingin din tayo mamaya. Ayun. Titingin din tayo mamaya mga kalalabs ko dun sa side na yun. Yun. Dito sa side na yun, dito, dito. So, ikot natin tayo. Ang sarap mga kalalabs ko, oh. Ang tamis. Kasi ano siya eh. Yung hinog talaga sa puno. Ang tamis. Ang sarap mga kalalabs ko. So mga kalalabs ko, manonood tayo doon sa kabila. Sige. Natatakot din ako. Okay. Diyos ko. Ayan mga kalalabs ko yung baba, oh. Ang tarik ano. Nandito kasi kami sa pinakatuktok. Ang tarik. Galing tayo doon, oh. Yan, galing tayo dyan. Galing tayo dyan. So, papakita nyo. Papakita ko sa inyo ang baba. Ang napakatarik mga kalalabs ko eh. You know? Ang ingay ng mga uwak. Diyos ko, parang ako'y nag-aano yung mga paa ko sa tarik. Parang nakakatakot ang tarik. Ayun o. Ikot ko lang kayo. Dalawa lang kami mga kalalabs ko. Ayan. Mamaya-maya paalis na din kami. Ayan. Overlooking siya mga kalalabs ko. Overlooking. Pero ang sarap ng hangin mga kalalabs ko. Sarap nga eh kasi mahangin. Ayan. Eh nandito tayo sa tarik eh kaya mahangin. Ayan.